What's up sa inyo mga ka-showbiz? Nagulat sina Iwa Moto at Jodi Sta Maria matapos nilang mahuli sa CCTV camera ng garahe ng bahay ni Iwa ang ginawang pag-akyat sa bakod ni Thirdy Lacson. Si Thirdy ay stepson ni Iwa Moto at biological na anak naman ni Jodi Sta Maria kay Pampi Lacson. Huli sa CCTV ang tila malaakyat bahay na pagpasok ni Thirdy dahil nakalock na ang gate ng bahay nila. Madaling araw na kasing umuwi si Thirdy Lacson at sarado na ang bahay nila. Ayon naman sa caption ni Iwa Moto, tulog pa siya now, kaya di niya alam na pinost ko to. Sorry nak, this is too funny not to post. Papaduplicate na ako ng susi mamaya. Bagamat anak ni Pampi Lacson si Thirdy sa ex-wife nitong si Jodi Sta Maria, ay parang tunay na anak na rin ang turing ni Iwa Moto dito. Bukod pa dito ay mag-best friend din ang turingan ni na Iwa at Jodi sa isa't isa at palagi din silang magkasama. So ano po ang masasabi nyo dito? Para sa iba pang showbiz update, mag-subscribe at follow lamang po.